Congress, on a bipartisan basis, has enacted a 5-year, $500 million year-on-year assistance package.
Breaking news, mga kabayan, kinumpirma ng Department of National Defense na ang pagbibigay ng Amerika ng $500 million o katumbas ng 28.5 billion peso na pondo. Ito ay taon-taon sa loob ng 5 taon. Ito ay gagamitin upang mapalakas ang puwersa ng Armed Forces of the Philippines. Tatlong Chinese national arestado matapos mahuli ng mga otoridad na nag-iispiya sa Thai military base na malapit sa border. Ang tatlong Chinese national ay inamin na sila ay nagtatrabaho sa ilalim ng People's Republic of China. Aba, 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 China, dati, todo deny pa. Eto pa, 7 Chinese national arestado sa Cagayan de Oro dito sa Pilipinas dahil naman sa illegal mining. Grabe parang mga kabuti ito mga Chinese, mga kabayan, dahil kahit saang sulok ng Pilipinas, sila ay may ginagawang kababalaghan. Kahit saan na lang mapayaman dagat man o lupa ng Pilipinas, gusto nila mapasa kanila. China, galit na naman dahil pinapalawak pa ng Pilipinas at Amerika ang kanilang alyansa na umaabot hanggang sa West Philippine Sea. Hindi nagustuhan ng China ang pagsuporta ng Amerika at iba pang mga bansa na ang West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino. China, todo deny pa na hindi sila nakikialam sa away ng Cambodia at Thailand. Pero sa pagkakataong ito, wala nang maitatanggi pa ang People's Republic of China. Thailand, isa na rin sa mga bansa na nakaranas ng pag-iispiya ng China. Tatlong Chinese national ang hinuli ng mga otoridad ng Thailand noong ika-29 ng Hulyo taong kasalukuyan. Nahuli ang tatlong Chinese matapos maaktuhan na kumukuha ng hindi otorisadong mga larawan at video sa isang military base ng Thai Army malapit sa Chong Chom border. Nagpakilala ang tatlong Chinese national na sila daw ay mga reporter or journalist na nagtatrabaho sa ilalim ng People's Republic of China. Napag-alaman din ng mga Thai officials ng mga dokumento ng tatlong Chinese ay mga peke. Nabahala ang mga otoridad ng Thailand sa mga ikinikilos ng tatlong Chinese kung saan sakto ito sa kasalukuyang tensyon sa pagitan nila ng Cambodia. Sa ibang balita naman, 7 Chinese national ang inaresto sa Cagayan de Oro City noong ika-23 ng Hulyo taong kasalukuyan dahil sa umano'y illegal mining. Kabilang din ang Philippine Mining Act, sinabi ng Department of Environmental and Natural Resources o DENR noong Sabado. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit bumabaha dahil sa pagsira ng mga Chinese sa ating mga kabundukan at kapaligiran. Sinabi ng kagawaran na ang 7 ay nahuli sa isang environmental law enforcement operation sa Barangay Tuburan, Cagayan de Oro City. Nasamsam ng mga otoridad sa pagpatupad ng batas ang 18.9 million peso na halaga ng kagamitan, kabilang na ang dalawang hydraulic excavator, isang separator, isang unit ng wheel loader, dalawang rolyo ng matting, dalawang set ng water pump at isang sako ng hugasan ng mga buhangin. Mga kaso mula sa paglabag ng Republic Act 7942 o Philippine Mining Act of 1995, Presidential Decree 705, na kilala rin bilang Reserve Forestry Code of the Philippines at PD 1067 o Water Code of the Philippines ay inihahanda laban sa 7 Chinese na nasa kustodiya na ng Misamis Oriental Maritime Police. Itinurn over sa local government unit ng Tuburan, Cagayan de Oro City ang mga nakumpiskang hydraulic excavator at wheel loader para sa safekeeping.
Samantalang iba pang narecover na ebidensya ay nasa kustodiya ng Misamis Oriental Maritime Police sa koordinasyon ng Mines and Geoscience Bureau 10, Northern Mindanao. Salot naman sa mga otoridad ng Pilipinas na sama-samang nagsasagawa ng operasyong ito kabilang ang Philippine National Police, Regional Maritime Unit, Misamis Oriental Maritime Police, Opol Municipal Police, Regional Mobile Force Battalion, DENR 10 at marami pang iba. Sa ibang balita naman, hindi nagustuhan ng China ang mas pinalawak pa na military alliance ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. Kinundina ng China ang alyansa ng Amerika at Pilipinas kung saan kabilang na dito ang pangangalaga ng seguridad sa West Philippine Sea. Kaya ang sinasabi ng iba na walang epekto sa China ang ginagawang maritime cooperative activity ng Pilipinas, Amerika, Japan, Canada, Australia, United Kingdom at France ay isang kamalian. Ngayon, ramdam na ng China na nananalo na ang Pilipinas sa pamamagitan ng suportang ibinibigay ng mga kaalyado partners at like-minded countries na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas at sa mga Pilipino.
我们一贯反对以南海问题为借口强化军事同盟，搞有针对性的军事部署与行动。这既解决不了问题，也吓不倒中国，也与亚太国家求和平、谋发展、促稳定的共同愿望背道而驰。菲律宾同他国开展防务安全合作，不应针对第三方，不应介入南海争议，更不应挑动对抗，加剧地区紧张。我们奉劝菲方停止伙同他国在涉海问题上渲染紧张，倒打一耙，不要试图拉域外势力给自己撑腰，不要为自己贴靠小圈子找借口，以实际行动践行独立自主，切实维护地区和平稳定。
Sa ibang balita naman, kinumpirma ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. na ang pagbibigay ng Amerika ng $500 million o katumbas ng 28.5 billion pesos sa Pilipinas taon-taon sa loob ng 5 taon ay gagamitin upang mapalakas ang Armed Forces of the Philippines. Isang patunay na totoo na tutulong at tumutulong ang Amerika upang magkaroon ng totoong lakas ang puwersa ng Pilipinas.
Congress, on a bipartisan basis, has enacted a 5-year, $500 million year-on-year assistance package, where in accordance with that security sector assistance roadmap, capabilities will be downloaded. Not only capabilities, but also skills. No? We need to also gear up on information technology, cybersecurity, hybrid systems, and other deterrent capabilities. Nonetheless, on the home front, I believe for this year, the Cabinet approved the National Expenditure Plan, where We will have a bigger share in terms of maintenance and operating expenditures, given the operating tempo. We also need to catch up given the large amount of equipment that, although large in our terms, it's not enough or compared to other countries, with the same challenges. But we still have to anticipate and to temper already or make the financial system, acclimatize the financial system to set aside enough funds to use these capabilities properly. We're also embarking on a strategic basing program where, because of the comprehensive archipelagic defense concept, where the maritime domain, remembering that the Philippines is 80% water, maritime, and the 20% land, we need to construct our infrastructure network in order to support the capabilities and the operations that we intend to do. And this is also including humanitarian assistance and disaster response.
Laban Pinas.